Sa bidyong ito ay gagawa tayo ng ceiling fan na may free energy. As in free ito! Hindi na kumakain ng kuryente. Tara!
Sa panahon ngayon guys, panahon ng tag-init, babad ang mga aircon sa bahay, mga electric fan, babad din ang kontador ng inyong mga kuryente at delikado pa sa sunog. Sa pamagitan ng imbentong ito ay one hundred percent makakatipid ka sa kuryente. Malaking tulong at advantage, di ba? Pero may disadvantage din dito guys.
Simple lang ito guys gawin.
Simple lang talaga ito guys gawin. Kuha ka lang ilisi at lubid. Itali mo lang siya at bitayin at itapat kung saan ka matutulog. Pagkatapos ito iikutin ng iikutin. Ikutin mo lang ng ikutin. Mas maraming ikot, mas matagal tumigil. Vice versa lang ito guys na iyong gagawin. Pag tumigil ay ikutin mo naman ulit. Ito yung disadvantage niya guys.
Ang idea na ito guys ay nakuha natin sa ating pagre-research at natuwa tayo na ito ay legit at gumagana.